Diyos ko, videographer, ha?
Ano na naman 'yan?
Diyos ko, last minute shopping ngayon kasi nga, New Year's Eve na bukas.
Oo nga, eh.
Naku, mga, naku, mga batang helmet, kanina sa Puregold ako, napansin ko lang, videographer, super hirap ng buhay ngayon.
Madali, madali, madali.
Bakit naman, kung eto lang yung perang meron ka, eto lang talaga yung mabibili mo eh. Pagkakasyahin mo siya.
Pagkakasyahin.
Kasi pansin ko kanina sa Puregold, mga kabatang helmet, yung mga the usual na binibili ng mga kababayan natin na pag walang celebration or walang okasyon na, yung mga noodles, alam mo yun, mga Knorr seasoning.
Hmm. Mm. Hmm.
Tapos may nakasabay ako doon sa meat section, parang nag-isip pa yung pamilya, mag-asawa eh, tapos kasama yung mga Junakis. Nag-isip pa sila, kasi alam mo ba yung dalawang piraso ng pork chop, mga kabatang helmet, two hundred twenty.
Magka Ano?
Oo. Sabi nga nung, ano, sabi nung mister, parang kayo lang naman kakain yan, okay na yan.
Hmm.
Dalawang piraso ng pork chop, mga kabatang helmet, two hundred twenty.
So, one ten ang isa?
O, diba?
May kasamang buto?
Grabe. May kasama pang buto. Medyo maliit pa nga yung buto, nakita ko eh. Pero grabe, no? Tapos, dadamihan mo na lang ng Magic Sarap, dadamihan mo na lang ng Knorr seasoning, kasi para magkalasa, di ba, videographer?
Diyos ko.
Oo nga, Diyos ko, nakatipid ka, pero paano yung pampaospital? Wala nang PhilHealth ngayon, mga kabatang helmet, di ba? Wala nang budget ang PhilHealth. Paano kung nagkaroon ka ng kidney problem? Inatake ka, kakakain mo ng...
Bakit nakaka-kidney problem ba 'yon, yung 'pag parati mo nila naglalagay ng mga cubes-cubes na 'yan?
Oo, videographer, ang alat niya na.
Hmm.
At saka baka atakihin pa kayo sa puso, mga kabatang helmet, kung palagi kayong kumakain ng mga preservatives. Oh, eh kaya lang nagtitipid nga, pinagkakasya.
Oo, eh.
Pero eto, parang, parang ano, sumakit yung ulo ko, mga kabatang helmet.
Tipid-tipid, mas mura yung cubes.
Napanood nyo ba to?
President made a point of thanking the public uh, for criticizing or scrutinizing the budget. Is it fair?
We do not need, we do not need to thank the public.
No, but is, is it fair to say that criticism over the budget as submitted by Congress led to something like yung conditional provisions in A C A P?
No.
No.
Because even without the <laughs> calls for uh, uh, strict uh, scrutiny, the president will always see to it that he does that. We do that. Uh, alam niyo si Presidente, you give him more credit than you are giving him now. Uh, he's a very uh, ready, uh, he's more, he's not a lawyer.
Mm.
He's more an econom- economist, uh, a, a finance guy, a political guy. Magaling si Presidente. Hindi nyo lang kasi binibigyan ng credit eh. Kasi hindi, nag, hindi nagmumura.
Si Tito tayo sa Rappler, no, videographer?
Oo.
Kasi yung ano na interview galing sa Rappler. Pero nakakaloka lang yung statement, ah.
Oo.
Pero eto ba yung pagkasabi na Hindi kailangan pasalamatan ang public.
Ay.
Eh, yung ba'y patungkol sa ating mga taxpayer na hindi kailangan magpasalamat sa publiko?
Ay, teka lang. Teka lang kuya.
Nakakaloka naman talaga yung nagsalita na yan, ha, mga kabatang helmet. Dahil nga, di ba ngayon yung araw na parang pinirmahan ni P B B M yung budget nga for twenty twenty-five.
Oo. Mm.
And parang sabi naman ng reporter, nagpasalamat daw si P B B M, tama ba?
Kanino?
Sa publiko, parang ganon eh.
Oh, mm.
Pero may sinabi kasi yung si, si Manong na parang hindi kailangang pasalamatan ang publiko.
Ay naman.
Tama ba ang intindi ko mga kabata helmet? Hindi ko alam kung tama ba yung pagkakaintindi ko sa sinabi niya. Pero i-comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo. Kasi baka mali naman yung dating sa akin eh.
Masyado ka naman kasing nega.
Diba? And, pero naloka lang ako.
Oo.
Sabi nga din yan ni Manong na hindi nga daw abogado si P B B M, pero parang it's more on, he is an economist.
Talaga? Sang parte? Bakit siya naging ekonomista? Anong tinapos ba niya, ha?
Ini, inisip ko lang muna mga kabatang helmet, baka may tinapos naman na ano.
Anong tinapos niya? Na ano?
<laughs> Baka naman may, ano, nakatapos si P B B M as ng ano, B S E ka na.
Ng? Ng ano?
Tanong ko nga kay Professor Cielo Magno.
Cielo Magno, pareho ba kayo niyan?
<laughs> Hoy, magkaibang magkaiba yan, videographer.
Pareho kayong ekonomista?
Nako, ay, tatanungin ko yan kay Professor Doc Cielo Magno kung talagang ekonomista ba talaga tong si...
Akalain mo yun? Ay, teka lang. Ay.
Kasi di ba sabi, he's more on an economist. Sabi nung nagsalita, di ba?
Oo.
Oh.
Oo, tanungin mo din si Dinaide.
Oh, nakakaloka mga kabata helmet. He is more on economist daw. Tapos, he is more on a political guy.
Oh, wah.
Malamang political guy kasi politician siya, di ba? Pero na...
Charot-charot.
Natawa lang ako mga kabatang helmet kasi...
Ang tindi naman ng ano niyan, promo.
Tapos sabi nga daw, videographer, pasalamatan nga daw si P B B M.
Ano?
Una sa lahat mga kabatang helmet, dapat sila magpasalamat sa atin dahil tayo po yung mga taxpayer. Tayo po yung nagbabayad ng buwis para po may sweldohin yung mga nakaupo na yan.
Mm.
Eh bakit naman ako magpapasalamat?
Oo.
Una sa lahat, aba, dapat lang may makuha ako at ma- ma- may mahita akong serbisyo galing sa mga yan. Yun ba yung dapat ko ipasalamat? Di ba dapat sila magpasalamat sa atin, sa akin? Dahil kung di dahil sa atin, wala silang sasweldohin, di ba?
Oo, dapat daw. Hmm, naku naman talaga.
Nakakaloka lang talaga yung mindset ng mga tao. Oh, ano mga kabatang helmet, twenty twenty-five na, isang tulog na lang. Gugust- gugustuhin nyo pa ba?
Pwede ba magpasalamat kayo?
Ha? Gugustuhin nyo pa ba na yung mga ganyang klaseng tao, yung namumuno sa bansa natin, mga ganyang klaseng tao ang nakaupo? Diyos ko, mi-, mas, Diyos, Diyos ko.
Napanood mo yung isang artista?
O ano?
Sabi niya, "Pwede ba magpasalamat kayo kay P B B M?
Oo, napanood ko yun.
Pwede ba?"
Bakit nga ako magpapasalamat? Una sa lahat, di ba dapat sila magpasalamat sa atin dahil Yung sinsweldo nga nila, galing sa buwis natin, tayo yung nagpapakahirap. Tayong mga taxpayer, kayong mga O F W na nagpapadala ng pera, di ba, videographer? Yung tax niyan.
Oo.
O, kayo ang nagpapasweldo sa mga nakabuhay. Eh, bakit ako magpapasalamat? Eh, wala nga akong nahihita eh, galing sa mga serbisyo na dapat meron akong nakukuha.
Eh, barangay pa lang nga maaano ka na, eh.
Kaya nga eh, yung lubak-lubak na daanan eh, hindi pa rin maayos hanggang ngayon, di ba? Naka, kaya hindi ko talaga maarok mga kabatang helmet.
Oo, nakailang gawa na nga ng kalsada.
Medyo foul kung yun ang sinasabi niyang taong yan ha, na dapat hindi na kailangan pasalamatan ng publiko, foul sa akin yun.
Ay.
Kasi una sa lahat, yung sweldo mo, yung pinapasweldo sa'yo, galing yan sa pinaghirapan ko.
Isnyuski.
Naku, magbago na kayo, nakakaloka kayo. Naku, mahirap.
'Di yan magbabago, akala mo?
Videographer, paano pag gumalaw na at si Lord na ang gumalaw ng baso?
Oh. Hindi yan magbabago pa rin, dahil ang nilo-Lord niya.
Ah, talaga? Ay, pera, posisyon, kapangyarihan.
Ay. Lord, are you there?
Magsama-sama kayo!
Atang.
<laughs> Nakakaloka. Diyos ko, yung mindset talaga ng mga nasa administrasyon ngayon, hindi ko na talaga mawari mga kabatang helmet.
Klase.
Hindi nyo alam kung ano yung nararamdaman, ano yung pinagdadaanan, ano yung pinagdudusahan ng mga simpleng mamamayan. Itong mga maralita, itong mga nasa laylayan, grabe talaga, videographer.
Hmm.
Tsaka hindi puno ang Puregold ngayon ha. Unlike yung mga na previous years na talagang,
Oh. Talagang todo pila.
oo, tsaka yung talagang malalaking cart. Ngayon talaga, mga batang helmet, hawak-hawak na nga nila yung ano eh, bibilin nila.
Oo. Hindi hindi mo na ika-cart?
Ibig hindi na kasi wala kang, wala nang budget para i-cart pa. So, ayan yung nagustuhan mga vlog na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din ang buhok nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Nako, mag-isip-isip na tayo mga batang helmet. twenty twenty-five na. Diba? Tayo na ang gumalaw ng baso para maputol na ang mga sungay.
Ang?